Uh, yung nakapagsabi talaga na may nakita siyang elemento dito. At uh, yung umaga na yun guys, may nakita din tayong ano, uh, yung pagpunta ko dito guys, may nakita akong uh, elemento ng isang babae. Nandyan sa, ano siya, nandyan, uh, nandyan siya sa labas. So naka, na, nakatayo siya sa labas guys. Nakunan siya ng video natin. So medyo nakakatakot dito puntahan, lalo na pag ganitong oras. Pwede ka bang magparamdam? Hello? Well, magandang gabi po sa ating lahat. So ito na yung request nyo guys. Napuntahan ko itong uh, bahay na may elemento. Pinagbigyan ko na kayo sa inyong mga request mga idol. At panoorin nyo to guys. Kung may mahagip man sa kamera ninyo, pwede kayong mag-comment, mag-share sa ating uh, videos. Huwag kalimutang mag-like guys. At uh, huwag kalimutang mag-subscribe po sa lahat po ng mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa channel ko. Ayan. Thank you so much guys. Hindi ko na to patatagalin. Panoorin natin guys. Papasukin natin itong bahay na may elemento. Ito na guys. Medyo malamig pa yung ano dito. Hangin mga idol. Yan, pinuntahan ko na to ng umaga at uh, may nagparamdam sa atin. So ngayong gabi na to guys ay aabangan natin kung magpaparamdam ba ulit itong nakatirang elemento sa loob ng bahay na to mga idol. Kaya manood kayo guys. Huwag kalimutang mag-like sa ating video guys. Pakipindot po ng like dyan. Pwede rin kayong mag-share kung nagustuhan nyo itong video na to. Ayan. Huwag kayong magtaka mga idol, may mga manok tayo dito na uh, makikita sa video dahil ito ay inilagay ng uh, uh, caretaker dito sa area na to guys. At uh, itong bahay na to guys ay sobrang tagal nang inabandona. Uh, ito yung may elemento na bahay. Ayan. Ayan guys, nilagyan pa ng ano, um, tawag dyan, para Kinakabahan ako dito mga idol. Kinakabahan ako dito guys. Ano kaya tong kubo na to mga idol? Subukan nga natin tingnan to. Yan, nagdidilim na yung paligid guys. Yan, mag-aalas siyete na ng gabi. Medyo may buwan tayo kaya medyo maano dyan. Ah, uh, ang tawag, nakikita pa yung mga ulap. Yan, kung sa Bisaya pa nito mga idol, ito yung uh, lub- tinatawag na ano, uh, lubuanan og mais guys. Dito. So pakiramdaman natin guys kung nasaan yung elemento dito ngayon. Papasukin natin to guys, yung sa loob ng bahay na to. Subukan natin i-zoom out yung camera natin. Ayan. Para hindi masyadong uh, blurred yung camera. Subukan natin pasukin guys. Sa dito sa siyo. Santi Patris Benedicti. Yan, inorasyonan natin guys. Para kung sakasakaling may balak silang masama sa atin, maaari nating ma, ano yan, ma mahadlangan. Pwede ka ba magpakita sa kamera? Kung matapang ka na elemento, magpakita ka nga. Nandito ka sa loob.
Ito yung ano guys, oh, pinto na palaging pinapasukan to ng elemento guys. Dito talaga namamahay yung elemento mga idol. Hello? Pwede ka bang magparamdam? Hello? Ayan. Ano mga idol, ah, dito na tayo sa loob. So, ang nararamdaman ko guys is kagaya pa rin ng dati mga idol. Kinakabahan tayo. At uh, medyo na nanginginig yung ano ko guys, uh, kamay ko dito. Tsaka ano, tingnan nyo yung balahibo natin. Tumitindig yung balahibo natin guys. Ibig sabihin, nandito sa paligid natin yung elemento mga idol. Di ko alam kung nasa labas ba o nasa loob. Pero ito yung uh, ano natin dito. Focus natin guys na mahagip sa camera yung elemento guys. Sana ay makita natin. Yung mga may third eye dyan, pwede kayong mag-comment sa ating comment section guys. At uh, ayan, nararamdaman ko sila, nandito sila sa paligid natin mga idol. At uh, ayan, magka, ano na, seven thirty na ng uh, gabi guys. At uh, may mga nag-request pa nga sa akin mga idol. At nandyan na ba kayo sa paligid? Pwede ba kayong pumasok sa loob at magparamdam dito? Naririnig ko sila. Dito talaga sila guys. Naririnig natin. Ewan kung maririnig ba sa video guys. Try nyo na lakasan yung audio nyo sa video nyo.
Takot dito guys. Uh, yung nakapagsabi talaga na may nakita siyang elemento dito. At uh, yung umaga na yun guys, may nakita din tayong ano, uh, yung pagpunta ko dito guys, may nakita akong uh, elemento ng isang babae. Nandyan sa ano siya, nandyan, uh, nandyan siya sa labas. So naka, na, nakatayo siya sa labas guys. Nakunan siya ng video natin. So medyo nakakatakot dito puntahan, lalo na pag ganitong oras mga idol, no? So dahil ito yung ano natin, ito yung uh, gusto natin guys, makapag-explore, makapagpunta sa mga nakakatakot na, na lugar, uh, mai-explore yung mga bahay na matagal nang inabandona. Kaya ginagawa natin to guys. At uh, yun, uh, pakikiramdaman pa natin dito sa paligid guys, dito sa loob din ng bahay, kung mahagip ba natin sila or uh, magpaparamdam ba sila ngayon. Ayan. So, may mga iba't ibang boses akong naririnig dito guys, dito sa loob ng bahay na to. I-explore natin yung paligid mga idol. Uh, lilibutin natin tong buong bahay na to, no? Sa loob at labas nito guys. Kaya panoorin niyo mga idol. Ayan.